Kidlat News Updates.
Sa ating mga balita, kaso laban sa asawa ng pinaslang na racer na si Enzo Pastor muling binuksan ng Korte Suprema. Senator Bato umaming nakatanggap ng tawag sa I C C sa drug war investigation. Vilma Santos at kanyang mga anak tatakbo sa mga lokal na posisyon sa Batangas.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Nagbaba ng desisyon ng Korte Suprema na muling patawan ng arrest warrant at hold departure order si Dalia Guerrero Pastor dahil sa mga bagong ebidensya na nagsasabing sangkot siya sa pagpatay sa kanyang asawa at award-winning racer car driver na si Ferdinand Enzo Pastor. Sa isang desisyon na isinulat ni Associate Justice Amy C. Lazaro Javier, pinawalang bisa ng Supreme Court Second Division ang ruling ng Court of Appeals o C A para i-dismiss ang kasong parricide laban kay Dalia. Unang lumabas sa investigasyon na si Police Officer two Edgar Angel ang gunman sa pagpatay kay Pastor. Samantalang sina Domingo de Guzman the third at Dalia ang lumalabas na masterminds sa krimen. Arestado sina Angel at de Guzman habang nabasura ang kaso kay Dalia matapos mabigong tukuyin ni Angel na siya ang mastermind. Sa pagbaliktad ng C A decision, sinaad ng Supreme Court na may sapat na ebidensya na isang co-conspirator si Dalia sa nangyaring krimen. Ipinunyag ni Senator Ronald Bato de la Rosa na nakatanggap siya ng interview request kaugnay ng investigasyon ng International Criminal Court o I C C sa drug war ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sa salaysay ni Bato, nakatanggap ng tawag ang kanyang opisina ngunit patuloy niyang hindi pinapansin ito dahil walang jurisdiction ng I C C sa Pilipinas. Maaaring gumawa lang ng mga pangalan ang mga ito na kunwaring European Union sila na gustong mag-interview sa kanya, saad ni Bato sa isang press conference matapos ang kanyang filing for Certificate of Candidacy o C O C para sa kanyang Senate re-election bid. Ayon kay Bato, nakapagtataka umano na matapos sabihin ni former Senator Antonio Trillanes ang issue ay nakatanggap agad ng tawag ang kanyang opisina. Kanya umanong iniutos sa kanyang staff na huwag patulan ang mga tawag dahil baka mga quote-unquote siraulo lang ang mga iyan na sumasakay sa issue. Magkakasamang naghain ng kani-kanilang Certificates of Candidacy o C O C ang mag-iinang Vilma Santos Recto at mga anak niyang sina Luis Manzano at Ryan Recto para tumakbo sa magkakaibang posisyon sa Batangas sa eleksyon twenty twenty-five. Nagtatangkang makuha muli ni Vilma ang posisyon bilang gobernador ng lalawigan na dati niyang hinawakan mula two thousand seven hanggang two thousand sixteen. Si Luis ang kanyang magiging running mate na tatakbo sa posisyon bilang vice governor. Kakandidato naman si Ryan na kongresista para sa sixth District ng Batangas na dati ring posisyon ng kanyang ina. Kasama nina Vilma, Luis at Ryan ang kanilang padre de pamilya na si Finance Secretary Ralph Recto at ang asawa ni Luis na si Jessy Mendiola. Para sa Kidlat News Updates, Juan Miguel Soriano nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatili nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.